Ngayong araw nga pala mga kadyat, nandito po tayo sa S T I College Calamba at dito kung saan meron tayong attenan yung recognition day ng mga senior high school department. At nandito ang aking kapatid na si Dwayne ay a-awardin siya ng may honor. Dito po ibibigay lahat ng mga certificate ng mga may honors dito at panoorin natin ang aking kapatid na si Dwayne ay award siya ng may certificate at medal. Kaya panoorin nyo to.
From I T in Mobile App and Web Development. Starting with
At sa wakas nakatanggap na si Dwayne ng sertipiko at medal. At nagpipicture na kami dito kasama si Mami and Daddy. At ipopost ko ito sa Facebook mga kadyat. Pagkatapos namin magpa-picture, tapos na pala yung recognition ceremony ng Senior High School sa S T I College Calamba. At nagpasya kami umalis dito sa school at gagala kami kasama ang aking buong pamilya. At nakalayo kami from Calamba to S L E X kasi pupunta kami ng Santa Rosa. Medyo naabutan na kami ng konting traffic. At sa wakas nandito kami sa Erlene Square sa may Santa Rosa, Laguna. At dito kami kakain sa Azami Steakhouse and Japanese Restaurant dito. Medyo maganda ang simoy ng hangin dito at maganda ang tanawin dito mga kadyat. At pagpasok namin dito sa restaurant, nabutan na namin yung Azami dito. At nag-order na kami dito na kakainin namin ngayong araw. At ito nga pala yung menu nila ng Azami Japanese Restaurant. At maganda ang ambience dito, parang tayo nasa Japan mga kadyat. At ito na pala yung mga in-order namin, katulad ng salad, salmon, salmon, tuna, yakisoba noodles, yung maganda nilang ramen, napakasarap yan mga kadyat. At walang iba kundi yung appetizer nila, yung gyoza, katsudon, at yung masarap nila yung ebi tempura. Wakas, kain nga pala tayo mga kadyat na yung araw na ito. Syempre yung yakisoba nila, napakasarap yan, napakasolid din yung lasa. At pati yung salmon nila dito, napakasolid din yan, napakasarap yan. Syempre yung katsudon, napakasarap din yan, titikman na natin. Kaya mabubusog naman si Kuya Jad. Ang sarap ng pala ng katsudon nila dito, napakasarap din yan. At syempre yung ebi tempura nila dito, napakasolid, napaka-crunchy at napakalaki din niya mga kadyat. Ang sarap yan, kain pa tayo mga kadyat. Na yung araw na ito, magkapakapakabusog tayo ngayong araw na ito at celebration ni Dwayne ngayong araw na ito. At sa wakas, busog na naman si Kuya Jad. Pagkatapos na namin kumain at ito na, paalis na rin kami. At sa wakas, uwi na rin kami mga kadyat. Hanggang dito na lang. Paalam muna. Bye-bye!